Yes, good morning mga kaseryoso. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayon ay Thursday, February 1, 2024. 11 months na lang ay Pasko na. Yes, today ay buwan ng mga puso. Meron na ba kayong mga Valentino at Valentina dyan? Gusto ko lang magbigay ng komento sa mga nangyayari ngayong bangayan ng mga politiko dito sa ating bansa.
Wow.
Na ang pinag-uugatan nito ay ang People's Initiative o yung pagpangalap ng pirma para mabago ang ating saligang batas.
Sa pagsapit ng dilim, ako'y naghihintay.
Marami ang kumukontra dito, lalo na itong si dating Presidente Rodrigo Duterte na pinaparatangan na niya ang ating Pangulo na umano ay adik at hinamon pa niya na magpa-drug test silang dalawa. At hindi naman ito pinatulan ni PBBM na di umano ay baka epekto lang ito ng iniinom niyang pain reliever. At nung isang araw ay nagpa-interview na rin itong si Lascañas na di umano'y dating miyembro ng Davao Death Squad at pinaratangan niya itong si dating President Rodrigo Duterte na di umano ay meron itong Shabu Laboratory. At itong si Vice President Inday Sara na di umano ay ito ang pasimuno ng Oplan Tokhang na dati nang dininay din ito ni Vice President Sara Duterte. So bakit galit na galit itong mga politiko at nagngangangawa ito? Kasi pag nabago raw ang saligang batas ay i-abolish na ang Senado, kaya hindi naman papayag itong mga nakaupong senador. Kaya sila rin mismo ay kumukontra dito sa tinatawag nilang People's Initiative. At sa palagay din natin ay kaya nagagalit itong si dating Pangulong Duterte kasi pag binago ang saligang batas ay hindi na rin makakaupong presidente itong si Vice President Inday Sara. At sa mga nakaupo ngayon, kaya nila gustong baguhin ang saligang batas para lalo silang tumagal sa pwesto. Kaya kung susumahin natin, ang punot dulo nitong kanilang bangayan ay puro mga pangsariling political interest. Tulad nating mga pangkaraniwang mamamayan, eh, wala naman tayong kinalaman sa pagbabago ng saligang batas at hindi tayo masyadong apektado. Ang hinihintay lang naman natin ay yung mga ayuda na ibibigay ng gobyerno.
Totoo naman yan, tayo mga pangkaraniwang mamamayan ay naghihintay lang ng ayuda na manggagaling sa gobyerno na ibibigay nila para sa atin. Kaya itong mga kasalukuyang politiko dito sa ating bansa ay sana iisantabi na muna nila ang kanilang mga personal na interes. Unahin nila yung kapakanan ng mamamayan. Iwasan nila yung magsiraan ng magsiraan at nakakasama lang ito sa imahe ng ating bansa. Muli mga kaseryoso, ito ay sariling opinion ko lang. Pasensya na mga kaseryoso at minsan na lang tayong magkaroon ng vlog at naging busy lang. Shoutout ko muna yung mga subscribers ko dyan at mga viewers na patuloy na nanonood ng aking mga vlog. Hanggang sa muli, isang mapagpalang umaga. Thank you and God bless.